Ay, welcome po mga kuya, ako lingkod Jonathan T V Vlogs na babalik at nawa nakapag-receive tayo Body of Christ sa araw na ito po mga kuya. So ang topic natin for today po mga kuya, sa dating episode natin po mga kuya ay sa about ni-explain natin kung ano yung baptism, no, at uh, ano po yung uh, Uh, sacraments, no? Ano bang ibig sabihin ng mga sacraments, seven sacraments. Pero itong topic natin mga kuya, tuloy-tuloy na natin ito ay mga pagtututol na hindi sang-ayon ang mga Protestante o tinatawag na anti-Catholics sa turo ng ating inang simbahan about baptism po mga kuya. Ayon sa kanila, si Kristo ay is, uh, si Kristo ay sa ilog binabautismuhan. Mababasa sa uh, Matthew three verse sixteen uh, hanggang seventeen. Kaya mali daw ang bautismo sa Katoliko. Ang sagot, ang Panginoong Hesus sa ilog bautismuhan dahil sa panahon iyon ay malapit sila sa ilog sa Jordan. Ngunit ang bautismo ng Panginoong Hesus ay hindi nangahulugan na ang bautismo ay sa ilog gagawin dahil ang bautismo ay hindi paghuhugas ng dumi sa katawan. Unang Pedro three verse twenty-one, ang tubig ay larawan ng bautismo na nagligtas sa inyo ngayon. Ang bautismo ay hindi paglilinis ng dumi ng katawan kundi isang pangako sa Diyos buhat sa isang malinis na budhi. Iniligtas kayo ng bautismo sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo. Kaya hindi kailangan dalhin pa sa ilog ang taong mabautismuhan. Dagdag patotoo na ang bautismo ay hindi na kailangan gawin sa ilog ay ang bautismo ni San Pablo na ang kanyang bahay lamang ginawa. Gawa nine verse seventeen hanggang eighteen. Si Saulo ay si San Pablo ang mga sa Gawa thirteen verse nine. Si San Pablo ay nagbautismo rin sa bilangguan. Gawa sixteen verse twenty-seven hanggang thirty-three. Kaya malinaw na ang bautismo ay maaaring gawin kahit saan. Ang importante, tunay na iglesia ang nagbautismo nito po mga kakuya. So sa kabilang dako naman, kung ang sa ilog lamang gagawin ang bautismo, paano na ang mga tao na gustong magbautismo upang maliligtas pero nakahiga na at hindi na makalakad dahil sa sakit, no? So baka sa bautismo pa sa ilog ang maging dahilan sa kanilang agarang kamatayan. Kaya malinaw na hindi na kailangan sa ilog gagawin ang bautismo. Ang importante sa bautismo ay may tubig kahit ito ay wisik lamang o wisikan mo sila ng tubig na malinis na uh, malinis ng kasalanan. Mababasa natin sa Bilang eight verse seven. Sinabi rin iyan ni sulat na ni Propeta Ezekiel, at ako'y magwiwisik ng malinis na tubig sa inyo at kayo'y magiging malinis sa buo ninyong karumihan. At sa lahat ninyong mga Diyos-Diyosan Nilinis ko kayo. Mababasa natin sa Ezekiel, uh, Ezekiel thirty-six verse twenty-five. Ang binyag ay hindi paghuhugas ng katawan. Mababasa natin sa Unang Pedro three verse twenty hanggang twenty-one. Kaya hindi ito nangangailangan ng maraming tubig o dalhin pa sa ilog ang isang tao upang magbautismohan po mga kuya. So therefore, napakaklaro po mga kuya na hindi na kailangan na sa ilog pa uh, uh, binyagan ng isang tao, kundi uh, kung basta may tubig na malinis at kahit anong gamit mo na uh, paraan, wisik, buhos ba o lubog, at uh, basta may tubig ay pasok po yan po mga kakuya. So pero mula na gamit dito ay dapat Trinitarian. Binyagan kita sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Napapansin niyo po mga kuya, sa binyag ng mga tao, sa lahat o bata o sanggol man, kinukuha lang ang pangalan at hindi ang apelyido ng bata o yung bininyagan. So kung sa, uh, for example, Uh, binibinyagan kita, Jonathan, sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Kaya nga yan ang tatak natin mga kuya, nag-iisang Diyos sa may tatlong persona. Ibig sabihin, ay nga, napakahalaga ang bautismo na hindi na nakailangan talaga po mga kakuya ng uh, sa, sa ilog Jordan. No? Kung yun ang uh, logic ng mga ibang pananampalataya, ay bakit nandito pa sila sa Pilipinas? Dapat sa ilog uh, Jordan sila magpabinyag po mga kuya. Kung yun ang logic talaga, kung yan ang sinusunod nila po mga kuya. Bakit dito lang sila sa Pilipinas? Dapat magtungo sila sa ilog ng Jordan kasi doon nga binubautismuhan si Kristo. So magsuri at mag-aral para hindi po tayo madinggoy sa ibang aral, lalo na po tatag lamang ng isang tao. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat po mga kuya.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.